Kag tungod sa piso nga ini, amo ining tanda nga magbakod liwat ang aton relasyon bilang mag-ululutod. Be, Rodel, patawara ako nung. Patawara ako sa ginhimo ko sa imo.
Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya HEl. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya HEl. Kaupod kay Kuya HEl Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan Piso. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl.
Ay, ay, ako niya piso. Hindi mo. Hay, Manong, hambal si tatay, tagsalapi ta kuno. Hindi ko gani. Ako na niyang piso. Hindi ko niya si Moya. Te, mano na lang gali ko.
Ay, ay, ano na, ano na, ano na, ano na? Ang bawaring mga kabataan eh, nga, ay.
Tay, ako na ng piso. Hindi, tay. Ako niya tayong piso.
Oh, sige, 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 sige. Para hindi na kamo mag-away pangaduwa, kwaon ko na ang piso, ha? Dahil ano din ang piso, hindi na na para sa inyo. Tay! Ay.
Nagligad ng mga panahon. Nadumduman ko pa sa una, bodo nahamot ako. Ginawayan gid sang kabataan ko ang piso nga ini. Ay, taguon ko ini. Kag maabot ang panahon nga may gamitan ako sini.
Tay,
Ruben, anak.
eh, natingala gid ko sa kay...
Ah, sa manghod mo, si Rodel.
Eh, oo, tay.
Anong natingalahan mo kay Rodel, ha?
Eh, daw wala sa maayo nga buot sa akon, tay. Halin pa sa una eh. Daw kontra ko sa manghod ko.
Anak, intindiha lang ang manghod mo, ha? Amo gid na. Basta magulang ka gani, kinahanglan nga intindihon mo ang manghod. Kaintindi ka, Ruben?
Tay.
Halin sang gagmay pa kami. Hasta subong. Si Manong gid lang ang palangga ni tatay. <laughs> Pero sige lang ah. Nonta kay may pinalabi ang amay. Sige lang, tay. Maabot ang panahon nga mabalikid mo ako, tay. Maabot ang panahon nga palanggaon mo man ako. Pareho kay Manong.
Eh, tay.
Oh, Ruben, anak.
Eh, malisensya kung tani ako sa imo.
Anong lisensya mo sa akon, ha?
Eh, maobra ko sa Cebu, tay.
Sa Cebu? Kalayo to, ah.
Eh, maupod ko sa migo ko, tay, ah. Para makabulig man ko sa imo. Ilabi na kay eskwela pa si Rodel.
Pasugti na lang ang bata mo, tay. Ari man kumatipan si imo, ah. Daw manol ka kay Manong Ruben. Ba, Rodel! Anak!
Amo gali ning trabaho ko di sa Cebu ba? Ay.
Bay! Bay!
Bay.
Oh, gisugo ka sa atong boss.
Ha? Eh, anong ginsugo ya sa aton bayaw?
Ah, dalon mo ni kuno dito sa iya kumpare.
Be, anong unod sang karton ngayon na, bay?
Ah, basta lang. Eh, tumana lang si boss. Ah, sige bay ha. Adto na ko.
Eh, sige, bay. Eh, tumanon ko na ya. Lapit na ako. Ba? May nagasinya sa ako niya magdulog ako? Eh, madulog ako. Eh, ma'am?
Ikaw, gid. Ikaw, gid ang amon ginasunod.
Eh, ha? Eh, sa ano, ma'am?
Talikod, talikod.
Eh, daw paos pang pulis nga ini eh. Sige, ma'am, matalikod ako.
Ano ni sa karton?
Eh, he? Eh, kuan, ma'am. Eh, dalon ko na to sa, ano, eh, dalon ko na to sa, kumpare sang boss ko. Eh, nga, ma'am, haw. Eh, ano na, ma'am, haw?
Dali lang. Bukaron ko.
Eh, hindi. Eh, gibukad.
Kita ka ni?
Be, eh, ma'am.
Shabu ini.
Eh, he? Uy, hindi. Eh, ma'am, eh, wala ko sang sala dire. Oh, ma'am, eh, hindi ninyo ako pagpusase. Eh, wala ko sang sala, ma'am. Wala. Eh, bay, wala ko sala, bay.
Anong wala sala man? Eh, nakita na ko nga may shabu sa karton.
Na ano man kay mo man? Eh, hindi bala ikaw to naghatag sa akon, bay?
Ah, Eh, bahala na ka da. Hala, tubaga ng imong gibuhat. Naunsa man kang Ilonggo ha kang anong nagshabu-shabu man ka dinhi Cebu. Eh, sige na, bay. Bahala na ka diha, bay.
Be, bay!
Eh, kamusta na yan ang anak ko dito sa Cebu? Ay,
Nano ka naman, tay?
ba, Rodel,
Gipaminsar mo naman si Manong?
Anak. Oo.
Si Manong, wala nagapadala dire. Minsara bala, oh. Malapit na sa pila ka bulan nga wala siya kapadala.
Rodel, sobra na gid ang ginabuhat mo ah.
Anong sobra, tay? Amo nang diferensya sa imo. Halin sang gagmay pa kami, ginapaboran mo lang permis Manong. Tanawa bala. Te, ginsapak ka sa bata mo? Wala. Wala, tay.
Rodel, di ka mag-amo sina. Ginpa-eskwela ko ikaw agud makatuon sang maayo nga pamatasan. Hindi mo paghambalo ng magulang mo sina.
Ay, kung pwede lang gani, tay, hindi ko siya gusto mangin utod eh.
Ano? Huh? Ah!
Bah, gidapal mo ako, tay.
Bastos ka klase manghod. Nag-obra ang magulang mo agud maigasto sa pag-eskwela sa imo.
Tay?
Oo! Wala ka bala kabalo? Nga ang tanan nga inobrahan sa magulang mo, ara tanan sa imo. Kay gusto niya, siya wala nakatapos, ikaw makatapos!
Tay?
Makaluluoy man ang anak ko. Dugay na siya gali nga napriso sa Cebu. Eh, siling sang naistorya ko nga pulis. Ginapaobra siya kuno didto sang pulis sa prisuhan kaga. Ang sweldo niya ginapadala ya gyapon diri sa amon. Mabuot gid ini si Ruben. Kag hindi ako magpati nga nagahimo siya sang hindi amo. Mabuot gid ang bata ko.
Robin? Sir. Ay, ambot ay, pulis ko matuod pero agi ako. Pwede, ma'am lang itawag mo sa akon. Ma'am. Robin, nakita ko ang kabuot mo. Ha? Kaga, mabuot ka sa prisuhan. Gibuligan ko ikaw. Buwas, makagawa ka na. Be, ma'am. Oo. Kag magpakabuot ka sa guwa, ha? Hindi ka gid maghimo liwat sang hindi amo. Kabalo ko nga wala ka hinimuan. Pero ang punto ko, likawan mo nga magbalik diri sa sulod. Kay hindi.
Anak, Ruben.
Tay?
Pamati. May sugid ako sa imo.
Ba, ano yun na, tay?
Madugay ang pagkapriso sang magulang mo. Sa sala nga wala niya ginhimo. Pero ginapadalaan ka gihapon niya sang kwarta. Agod to nga may panggasto ka sa imo eskwela. Anak, ari, batuna
Tay?
ang piso nga ini, ihatag ko sa imo bilang tanda nga batunon mo liwat ang magulang mo. Magpangayo ka sang kapatawaran, kag magpakabuot ka na. Anak, palangga ka namon sang magulang mo.
Tay? Tay?
Tay!
Tay, kadayaon gid mo ba? Wala pa gid ko ginulat. Eh, pasensya ka na, ha? Napriso ang bata mo. Pero tay, wala ko sang sala. Ginpabangdan lang ko. Pero mayo man kay napamatud-an niya wala ko sang sala. Kay may nagbulig man sa akon. Amo na nga nakagwa na ko. Sorry tay ha. Sorry gid tay. Eh. Kadami siyang picture ni tatay oh. Sa tunga namon, si Rodel ang manghod ko. Halin sa pag-abot ko diri kag nalubong na si tatay. Wala gid kami kay istoryahan ni Rodel. Eh. Sige lang ah. Anong tabi kay? Nong? Be. Eh, oh, Rodel. Eh, anong problema? Ah, oh, wala nong. Nagpalapit ko di sa imo tungod nagaisahan nun kay. Eh, ho, gali. Gilutuan ko ikaw sang paborito mo. Be, linagang itlog. Oo, nong. Baw, <laughs> himala. Daw bago lang ko bati nga ginlutuan mo ko ba? May sala ko abi sa imo nung eh. Be, Rodel. Abi ko, ikaw ang palangga ni tatay pero ako gali. Nahisa ko bi sa imo eh. Kabuot si imo, abi. Abi mo, kapait gali sa nagyan mo dito sa Cebu para lang makapadayon ako sa pag-eskwela. Kag kalain pa sa ginapaminsar ko sa imo nung gali kay kapaningwa ka para sa akon.
Sugod subong, Nong. Mabawi ko. Kag pasensya gid ha. Be, eh, Rodel, eh, hindi na magdrama pala. Eh, sige na, makaon na kita, Nong. Hindi kita maghalin diri kung hindi ko mabatian sa baba mong pagpatawad sa akon. Amo nang ginhambal sa akon ni tatay antes siya mapatay. Ari ho. Be, eh, piso. Eh, anon ko ina? Hindi bala amo nang ginawayan tas ang gagmay pa kita? Ginkuha ni tatay para wala kita sang awayan. Siling ni tatay, tungaon ta, pero hindi ko magsugot, eh, gusto ko akon lang. Kag hindi ka man magsugot, eh, gusto mo, imo lang. Para hindi na kita mag-away, ginkuha ni tatay. Pero antes siya mapatay nung ginhatag gani sa akon. Kapti bala. Be. Nadumduman ko si tatay matuod. Oo, Nong. Kag tungod sa piso nga ini, amo ining tanda nga magbakod liwat ang aton relasyon bilang mag-ululutod. Be, Rodel, patawara ako, Nong. Patawara ako sa ginhimo ko sa imo. Be, Rodel, palangga ko ikaw. Ginapatawad ko na ikaw. Eh, sige na, sige na. Makaon na kita. Nong Ruben. Mga kaabyanan, nagbalik ang maayo nga pagtamdanay sa mag-utod, Ruben kag Rodel. Diri nila ginpamatud-an nga ang kainit sa isa kag isa hindi magdugay kon ang isa mabugnaw. Hindi magdugay ang kaakig sang isa kag isa kon ang isa kahibalo magpatawad, magpalangga, kag maghigugma. Katulad sa istorya ni Ruben kag Rodel, gintudloan sila sang ila amay sang maayo nga pamatasan kag paano magbaton sang kapatawaran. Tungod sa pag-uyat ni Ruben sang piso, nadumduman niya ang iya amay kag ginpatawad niya ang iya manghod nga si Rodel.
Diri nagtakop ang aton kasaysayan nga ginatiguluhan Piso. Kabay pa nga nakahatag naman sang pagtulunan sa aton tagsa katagpalamati. Diri sa aton palatuntunan Isaysay kay Kuya HEl. Produksyon sa 106.9 ASFM Community Radio. Kinsulat sa inyo alagad, Kuya HEl Andan. Madamo gid nga salamat.